Tol yan na isin.
Ibaba ko na lang sila, dalawa.
Mababali yata sa ano.
Ay, si dapat pasok mo
Matigas yung ulo na ito.
Mababali.
all day eh. Hindi siya mababalik.
Oh, ayan oh. Kaya nga whole day dapat para wala to sa bahay. Makulit.
All day dapat.
Ang liit-liit ng tali oh.
Sabi mo, sa akin lang na sabi, away na
Sa'yo yan eh.
Ay!
kami.
Mira! Paano kayo nag-away ni Jaja? Ano sabi ni Jaja?
Eh, sa'yo yan eh.
Ah, sabi niya na, sabi, baito yan, sabi, ako lang na nice kami.
Ano sabi ni Jaja sa'yo?
Hindi, away niya ako, sabi niya, alam, nice to, sabi niya.
Ano sabi mo naman?
Hindi, baito, sabi, patay na.
Sino ang patay?
Nice to.
Bakit?
Bakit pinatay mo si Nash mo?
Hindi, baito.
Akala ko ba love mo si Nash?
Hindi, abi, ba, bakit ang dami, abi, laman dami, abi, away na dami.
Love, love kayo pero nag-away kayo? Di ba shota niya to?
Eh, kay Jaja yan naman.
Siya, shota ni Jaja si Nash.
Sabi niya ni, abi, away na dami nice to.
Sa'yo talaga yung si Nash?
Eh, paano? Yun, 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 yun!
Ha? Sa'yo si Laga si Nash?
Oo.
Ja, Ja,
Baka ka na ba?
Ay, sin, huwag ka makulit.
Ja, boyfriend mo ba si Nash?
Oo, akin yun.
Akin yun.
Akin yun.
Hindi ko na dami.
<laughs> Ano? Aagawin mo ba?
Tayo, sige.
Ah, bunutan
Ano? Sa
Tanong natin, ano, tanong natin mamaya sila.
tayo.
oh, tanungin mo daw si Nash kung sino shota sa inyo, ikaw ba o siya?
Matanong mo mamaya, ah.
Um, ako.
Ikaw talaga. Eh, inaagaw niya, kanya daw talaga eh. Ano ah? Sa'yo ba talaga si Nash?
Oo.
Shota mo yon? O, paano yon?
Tuta to yun, abi, lam na dami.
<laughs>
Tapos, ate Jaja, tuta tun dita.
Ah, nasa Selecta daw yung shota mo.
Ah,
Sino shota niya Selecta?
siya na shota selecta na ito.
Yung aso.
Sino shota niya Selecta?
Um, aw, aw.
<laughs> yung, yung boyfriend niya inaagaw.
Aw, aw pala yung shota mo.
Aso eh.
Kung, kung ipipilit yung boyfriend niya yon, pagsabunutan na lang daw sila.
Uy!
Sabunutan tayo.
Bakit kailangan ng sabunutan? Kung
Hindi, pangit yan ayo. Ako pili.
Ito naman eh.
ha?
Nire-wrestling nga niya.
Bakit, bakit kailangan magsabunutan kayo ng ate mo sa isang lalaki lang?
Ha?
Bakit kayo dapat magsabunutan?
Hindi, sabi niya yaway, tapos nice to, bigay to yaway, nice to.
Ah, binigyan ka ni Nash ng flower? Ah, wala. Sila talaga.
Jaja, di pa binigyan flower.
Eh, wala ka ng flower. Sino nagbigay ng flower na yan?
Um, nice to.
Kasi syempre wala kami na.
Nash mo. Kaya boyfriend mo talaga si Nash. Ang galing.
Ang pangit, ang pangit-pangit naman nila siya.
Pangit pala si Nash, bakit naging boyfriend mo?
Hindi, buki lang yun.
Ah, marunong,
Ano, no? Pangit yun si Nash eh.
Ang pangit-pangit.
marunong na sa pugi.
Uy, uy, uy.
Pogi pala yung Nash mo?
Sa entrance ka.
Pogi yun?
Pangit.
Pangit, payat, payatot.
Ang pangit.
Payatot.
Para sa
Hindi dunding takin totoy mo.
Ano, ano daw? Ano daw? English speaking.
Suntok ko sa akin, tutoy mo.
Sayang pa yan.
Palagi ka. Ayaw, ayaw, ayaw kutyain yung boyfriend niya. Hindi naman niya boyfriend. Boyfriend naman ito.
Ano naman?
Ah.
Yung mga naka-di kwatro.
Naka-de kwatro.
Ah, naka-di kwatro pa. Oh.
Sexy.
Sus, ganyan ba talaga ang uh, di kwatro?
Nagbablog ka eh. Siyempre nagbablog ka eh, kung makita.
Oo nga naman. Ang ganda naman pala talaga ni uh, Amira ko, no?
Mira.
Sino mas maganda?
Ang gwapo.
Sino mas maganda? Ikaw o si Jaja?
Um, ako.
Wow!
Tingnan mo yung mukha nito. Ang pangit pala nito.
Ba't
Paano ba, paano ba ang uh, katunayan ng maganda?
maganda? Paano maganda?
Paano ba talaga ang maganda?
Paano yung ganda?
Paano? Saan makukuha ang maganda? Sa mata? Paano? Uh, pagka ginanon yung buhok, maganda na yun.
Oo.
Yan, yan, no?
Ayan o.
Paano yung ganda?
Yan. Yan.
Wow!
<laughs>
Wala si Jaja.
Ah, wala, Jaja.
Yun ang wala si Jaja. Yun ang wala si Jaja.
Ikaw, Jaja, patingin ng maganda sa'yo. Patingin.
Wala.
Kaya pala hiniwalayan ka ni Josh eh.
Panis.
Panis. Kaya siya, oh, oh, oh. Kaya pala hiniwalayan siya ng shota. Nung hiniwalayan siya ng shota niya, inagaw mo na.
Hmm.
Ikaw na ang mahal niya ngayon. Binigyan ka ng flowers.
Saan yung flowers? Uy, bro.
Ano sabi niya sa'yo nung binigay yung flowers?
Thank you.
<laughs> Nagpasalamat pala eh. Nagpasalamat nung binigay siya. Hindi ka pala niya gusto. Ano ka ba? Niloloko mo sarili mo eh.
I love, I love you, ganun, hindi.
Wala. Nag-I love you sa'yo.
Dami!
Ha? Ano sabi?
Ang dami! Happy kiss to!
Ah! Nag-kiss ka sa kanya.
Saan mo kinis?
Saan mo kinis si boyfriend mo, Nash?
Na.
Hindi na pinong date kami. Sabi niya, happy birthday ako.
Oh?
Ah! Binigyan ka ng flower kasi birthday mo siguro. Ah.
Bigyan ako swimming.
Ay, binigyan ka swimming?
Ah, pero hindi ka niya mahal. Ang mahal niya talaga, eto.
Jaja.
Sino ba talaga mahal?
Ako.
Ah, patay. Wala talaga. Kanya talaga yung lalaki na yun.
Sabi nga niya, sabunutan na lang.